Mga bagay na ayaw na ayaw ng lalaki pagdating sa babae. Number one, yung babaeng mahilig makipag-break kapag nag-away ng konti lang. Merong mga ganyang babae, eh, konting away lang, break agad. Ayaw na ayaw ng lalaki yan kasi napupuno din yung lalaki pagdating sa ganyan. Hindi mo pa pwedeng sasabihin na nagpapalambing ka lang. Eh kung totohanin nila yon na i-break ka nga talaga, 'di ba? So ayaw na ayaw ng mga lalaki yon. Yung lagi ka nagde-dare ng break or ng hiwalayan, ayaw ng lalaki yan. Pangalawa, yung babaeng masyadong dikit sa lalaki. Parang walang jowa kung gumalaw, pero may jowa naman. May mga ganyang babae, may mga jowa na, tapos kung makadikit sa lalaki, kala mo walang jowa, kala mo single, tapos sasabihin friendly lang. Hindi ganun yun. Kapag may jowa ka na, meron ka ng boundaries, may limitation ka na. So ayaw ng lalaki yun pag masyado kang dikit pagdating sa mga lalaki. Friends, friends lang pwede, pero yung dikit ka masyado tapos lumalandi ka pa, bawal na bawal yun at hindi pa pwede yun. Pangatlo, yung babaeng sinungaling. Yung huling-huli mo na nagpapalusot pa. O kaya yung mga babae nagre-reverse ng kasalanan. Halimbawa, nahuli mo na, tapos babalik rin niya pa. Nakakainis yun.